Hello mga kababayan. So guys, nakita ko ang Team Duterte senatorial candidates, no? Siyam pala yun. So yung anim na lang babanggitin ko kasi alam nyo naman na pagka Team Duterte, ang loyalty talaga sa pamilya Duterte, particularly sa mag-ama, kay Sara at saka kay Digong. So dito, babanggitin ko, no, sila si Marcoleta, Bato dela Rosa, si Apollo Quiboloy, si Ipe, si Bong Go, at saka si Attorney Vic Rodriguez. So guys, may tatlo pa. So dito na ako magpo-focus dun sa anim. So guys, ito pala si Marcoleta, kaya pala ayaw niya talagang ma-impeach si Sara Duterte. Kasi talaga pala, Team Duterte siya. So dito ko nakita na, <clears throat> excuse me, kaya niya pala pinagtatanggol talaga si Sara kasi yung loyalty nga ni Marcoleta nasa mga Duterte. So kaya pala hindi niya makikita na bakit kailangan i-impeach si Sara kasi nga alam naman natin na hinahanap natin yung confidential funds ni Sara, di ba? Kung saan niya talaga dinala. Pero nga hindi pala talaga yun pipiliting malaman ni Marcoleta kasi nga Team Duterte siya na kasama pa siya sa mga kandidato sa pagkasenador. So kaya pala ganun na lang, no, na pati yung kanyang kinakaanibang relihiyon na Iglesia ni Cristo, eh nakumbinsi niya na ipagtanggol ang Duterte. Actually, hindi talaga kapayapaan ng habol ng Iglesia ni Cristo. Talagang ang pinagtatanggol talaga nila doon ay si Sara Duterte. So ito na si Bato dela Rosa. Etong si Bato dela Rosa, alam naman natin talaga na siya talaga yung chief PNP, no, nung panahon na kasagsagan yung tokhang-tokhang. At sana nga malapit na silang mahuli ng ICC ni Duterte mismo, no? Kasi alam niyo itong si Bato dela Rosa, no? Talagang rin to, lingkod to ni Duterte at saka ni Quiboloy. Kasi alam niyo naman guys na bago nahuli si Quiboloy, no, isang araw bago mangyari ito, etong tatlong itlog na to, Robin Padilla, Bong Go, saka itong si Bato dela Rosa, pumunta pa ng Davao. Tapos nagsagawa ng hearing doon, no, yung investigasyon na pinipilit ni Bato dela Rosa na lisanin na nga ni General Torre yung compound ng Kingdom of Jesus Christ kasi nga daw wala naman daw doon si Quiboloy. At yung kumbaga nagagambala yung tahimik na pamumuhay ng mga miyembro ng KOJC.
So, tingnan mo kagago to. Tapos kinabukasan nahuli si Quiboloy doon, na nandoon naman talaga. Eh, alam naman talaga ni Bato dela Rosa na nandoon naman talaga si Quiboloy, di ba? So, eto, pinagtatanggol pa si Mary Grace Piattos na meron daw sa Davao, mayaman daw. Eh, bakit kung mayaman pala tong Mary Grace Piattos na to, no? Eh, bakit nagtrabaho pa to kay Sara? At saka bakit hindi to pinalitaw nung hinahanap si Mary Grace Piattos? Bakit kung siya yung tinutukoy na yon, no? Bakit hindi siya lumitaw? 'Di ba? Para ma-clear niya yung pangalan niya. So, kumbaga man, talagang etong si Bato dela Rosa, no? Maipagtanggol lang si Sara at ang mga Duterte. Nawawala na siya sa katinuan. So, yung kaisipan ni Bato, loyalty na naman sa Duterte kay Sara. O, kalawa na. Etong si Bong Go talaga, isa rin to sa mga talagang kanang kamay ni Digong, no? Katunayan sinasabi na isa to sa mga nagbibigay na kumbaga man bayad, pabuya, dun sa mga war on drugs ni Digong. Kaya nga lang, ang kalamangan nga lang niya sa ibang senador, no? Sa iba ha, maski hindi doon sa Team Duterte ha, sa iba, kila Lito Lapid, sa kila Bong Revilla, sa lahat na, nakapag ano siya, nakagawa siya nung isang proyekto na makatutulong talaga sa mahihirap, no? Na hanggang ngayon ay nakatutulong yung malasakit niya program na kung saan pag mahirap ka, sasagutin ng PhilHealth yung bill, yung matitira ng PhilHealth, yung malasakit na talaga ang sasagot sa full amount. So, kumbaga man, meron pa rin trinabaho tong si Bong Go. So, yun sa akin, sa mga natulungan ni Bong Go, nasa nyo na yun kung gusto nyo iboto si Bong Go. Okay sa akin yun. Pero si Marcoleta at saka si Bato dela Rosa, huwag nyo iboboto yan. O, tapos eto pa. Etong si Apollo Quiboloy. Alam naman natin na talaga naman na rapist to, child abuser. Kumbaga man, bata pa lang, ginugroom na niya, hinihingi na niya yung mga batang magaganda sa mga ina. Tapos pagka ipapaklose niya sa kanya, yung ilalapit yung kalooban sa kanya, hanggang eventually yung batang babae na yon, yung kaisipan lulutuin yung kasama niya limang naakusahan, di ba, na no bail, para eventually kakainin yun ni Quiboloy. So, kumbaga man, eventually gagalawin ni Quiboloy yun, aasawahin. So, ito ba naman na yung kanyang mga mismong miyembro pagka nagkakasakit sa kayamanan niya, doon niya lang pinapupunta sa di ba, public hospital, sa mga center. Ito ba maglilingkod bayan? Baka yung kaperahan ng Senado na makukuha niya, sa kanya lang din mapunta. So, kumbaga man, alam naman natin, no, na ano rin to, akusado sa human trafficking. So, human trafficking, qualified human trafficking. Sa ibig sabihin, marami yung ano, dinala sa ibang bansa para mamalimos. So, nire-remind ko lang sa inyo, so wag niyo itong iboto, itong gagong to, no, na sa loob lang ng ano, September, no, 4 na kalahating buwan, at 3 beses nang nagkakasakit. At ano pa, namimili pa, gusto pa sa pribado siya ipa-hospital na sa ngayon hindi umubra dun sa ano, Pasig, ano, trial court, na ibig sabihin, hindi umubra yung mga kapritsyo niya sa ngayon, no. Tapos eto pa, si Attorney Vic Rodriguez. So, bali ang sa akin, no, si Marcoleta, Bato de la Rosa, Bong Go, si Quiboloy, si Vic Rodriguez na tayo. Itong si Vic Rodriguez, no, na dati malapit talaga to is dahil siya yung pinaka-legal counsel ni pbbm. Tapos hanggang sa ano siya, nagkaroon siya ng katungkulan na parang siya na executive secretary. Kaya nga lang, di ba, tinalaga niya yung isang ano, parang bilas niya dun sa maritime industry, no, na para yun ang maging pinuno, ang alam ko, no, leader, no. Eh may utang naman pala yun, di ba? Nalimutan ko lang yung pangalan eh. So, kumbaga, nagkaroon sila ng falling out ni pbbm. So, ngayon, isa to sa mga, kumbaga man eh, sa mga angel, di ba? Fallen angel. Eh, isa to sa mga fallen angels ni ano eh, pbbm na hindi nakuha yung gustong posisyon. Ngayon, nag-aklas na. Kasi nga, yung kanilang inaasahan na magandang posisyon, no, eh hindi nakuha. Kumbaga man, nakasama sa hirap ni pbbm, nung naging presidente na, hindi na nakasama. Kasi nga, yung di pa man, gusto na niya maging little president, na nagpapasok na siya ng mga gusto niyang tao. Na dapat naman kasi hindi. Dapat ang ginawa kasi ni Vic Rodriguez, ikaw ang nasa posisyon dyan. Ang gusto kasi ni Vic Rodriguez, halos lahat ng mga partido ng asawa niya, eh, isama niya. Alam niyo guys, hindi dapat ganun. May mga success na para sa'yo lang. Ibig sabihin, hindi pwedeng isama mo yung ibang tao dahil yung palang success na yon designed para sa'yo lang. So, sa kagustuhan niyang maisama yung ano, bilas niya dito, doon pa siya nasilat. Kumbaga, doon nabutas ang bangka niya, lumubog siya. So, eto naman guys, itong si Ipe Salvador. So, nasa ika-6 na ako, si Ipe Salvador. Alam naman natin na si Ipe, Sa tingin ko ha, nainggit lang yan kay Robin Padilla. Kasi nakitaan niya, dati siguro nahihiya si Ipe dahil alam niyang wala siyang alam. So inisip niya mahirap maging senador kasi parang malay mo mahina siya sa kaisipan o sa utak, sa talino. Pero kasi na-inspire to kay Robin Padilla na kahit naman pala bobo, no? Eh pwede ka naman palang maging senador. Kagaya ni Robin Padilla, makuda, kahit nonsense yung pinagsasabi, makomento. So ngayon, dahil dito, naobserbahan ni Ipe na pwede naman pala ang tanga, ang bobo maging senador. Eto, nag-apply na sa atin na maging senador. Pumasok na sa line-up nitong si, ni Digong. So sa line-up ni Digong, humiwalay naman si Willie Revillame. Dahil nga siguro, ito isa ring manggagamit to eh. Nung naamoy siguro ni Willie Revillame na parang delikado pag na-associate ka kay Digong, kay Duterte, humiwalay. So isa rin tong dapat hindi iboto. Kasi tinanong siya kung ano yung kanyang parang plataforma, ano yung project niya para gusto niya maging senador. Aba, ang sagot eh wala. Doon na lang daw siya mag-iisip pag nandoon na siya. Hindi ganun yun, guys. Dapat alam nyo, bago ka pa mag-apply sa pagiging senador, meron ka ng project na nasa puso mo na gusto mong ma-implement. Na parang ito yung makakatulong sa maliit na mga Pilipino, na pag naisabatas to, malaking tulong to sa buhay nila. Hindi yung ala ka naman palang goal, wala ka naman palang purpose, parang gusto mo sumali. Na actually yung utak mo hindi man qualified kasi guys, kaya tayo lumulubog, no? Hindi siniseryoso ng mga kababayan natin ang pagboto. Seryosohin natin, hindi para sa henerasyon lang natin, para sa future ng mga anak natin. So ayun guys ha, huwag niyo iboto tong mga to. Itong actually ito ah. Huwag niyo iboto si Marcoleta, si Bato de la Rosa, si Vic Rodriguez, si Quiboloy, si Ipe Salvador. Pero yung kay Bong Go, na kahit paano may mga nakinabang at makikinabang, nakikinabang sa Malasakit Project niya, bahala na kayo kung gusto niyo iboto si Bong Go. Sa kabila ng meron din naman siyang bahid kasalanan sa administrasyon ni Digong. So dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!